Oh,
Dami na akong vlog nito. Ayan.
dami ba?
Oo nga.
Kasama tayo sa video.
Maingay, sobrang ingay. Ang detect nila ay alternator. Kaya mahirap ang mag-detect kasi pag ito umingay, magkaroon din tong grounded. Pag ito umingay, magkaroon din to ng ingay. Kaya nga dapat matukoy kung saan dito.
Yung tunog.
Oo. Kasi pag umandar siya, habang may pambelt, siyempre, tumutulay yung pambelt dito, tumutulay yung pambelt dito. Di lahat nagkakaroon siya ng vibration, o sabihin contact. Kapag hawakan mo lang dito, tsaka dito, i-detect mo lang, may tunog din to kasi nga, may pambelt dito eh.
May vibrate.
Kaya nga pagtanggal mo talaga pambelt, kung malala siya, katulad ito, malala siya, pag inikot mo siya, sobrang ingay na, madidetect mo siya.
Pero abot pa ng matagal-tagal yan, no?
Eh, pag ito, malakas ang alog, parang hindi na magtatagal to. Mag-steady na to. Malapit na mag-steady.
Pag natuluyan niya, hihinto, hindi naman.
Hmm? Malalaglag yung pambelt.
Ah.
Yan. Sobrang ingay. Yan. Ikutin mo, ikutin mo para
Ng asawa ko.
Shout out, idol!
alugin mo. Alugin mo. Wala, walang itunog oh.
Kaya,
Sige.
oo nga.
Sige.
Shout out.
Ano, alugin mo kung may tama.
Yan ang pinakamagandang ano.
Oh, alugin mo kung may tama.
Wala, wala, wala.
Wala no. Kaysa luma.
Kilo, kilo.
Itong luma.
Luma.
Ah, wala na talaga.
Alugin mo.
Wala na talaga.
Hindi, alog mo ganun. Hatak-hatakin mo.
Oh, wala na.
Tsaka ito, wala, sir.
Nagwiwiggle na talaga.
Yan.
Ito yung pinaka ano. Nagwiwiggle na siya, pre. Oh.
Tsaka may alog na siya.
Oh.
Tsaka para matesting kailangan focus sa una.